Ang bilis ng tibok ng puso, ang hindi mapakaling isip, binabalot ka ba ng pagkabalisa? May lakas na nagpapakalma sa panloob na bagyo. Kilalanin si Santa Dimpna, ang tagapagtanggol laban sa pagkabalisa at mga paghihirap ng isip. Huminga ng malalim, ipikit ang mga mata kung kaya mo. Manalangin tayo ng sama-sama at hilingin sa kanya ang ginhawa na matagal mo nang hinahanap. O maluwalhating Santa Dimpna, Birhen at Martir, kanlungan ng mga naghihirap sa kaluluwa, ikaw na nagpagaling ng marami sa iyong pamamagitan. Mamagitan ka para sa akin sa Diyos, upang palayain niya ako mula sa lahat ng pagkabalisa, paghihirap, at kaguluhan ng isip. Palakasin ang aking pananampalataya at bigyan ako ng panloob na kapayapaan. Sa pananampalataya kay Santa Dimpna, damhin ang kapayapaan na bumabalot sa iyong pagkatao. Sumaiyo nawa ang kapayapaan. Kung nakatulong sa iyo ang video na ito, i-like at mag-subscribe sa channel para hindi mo mapalampas ang anumang tips sa pagbabago. Ano ang pinakamalaking aral mo ngayon? Mag-iwan ng komento at ibahagi ang video na ito sa sinumang nangangailangan ng kapayapaan. Ibahagi ang mensaheng ito ng pag-asa at tulungan ang mas maraming tao na makahanap ng ginhawa. Mag-subscribe para sa karagdagang. I-like kung nakarelate ka at i-click ang kampana para ma-notify sa aming mga susunod na video tungkol sa personal na paglago.